So ayan, magluto tayo ngayon ng ginataang tilapia. At yan na nga, matagal-tagal na rin namang hindi nakakain daw ng isda ang nanay. Kaya yan, sama-sama na yan dyan sa kaldero ang ating luya, sibuyas at ang kamatis. At syempre, hindi yan magiging ginataang tilapia kung walang tilapia. <laughs> Ayan, at sama-sama lang dyan, mekos-mekos dyan sa kaldero. At syempre, ilagay na natin ang ating gata. Yan po, ibuhos natin lahat yan. Buhos na natin, sagad-sagad na natin siya. Ayan, so pakuluan natin siya at ilagay na natin ngayon yung ating sili at pati na rin yung ating pechay. Yan, naku, ang sarap po niyan, mga kalablab. Pati na rin ang ating patis, syempre ang ating pampalasa. At lagyan din natin ng paminta para medyo may konting anghang-anghang siya. So, ayan po. At pakuluan lang natin siya dyan. Ayan. At yan na nga po. Kumulo na siya. At ready to eat. Luto na siya, mga kalablab. Napakasarap. Patayin na natin ang ating kalan. At yan na nga, ay hintayin na lang natin at naghain na tayo. At yan, si nanay ang unang sasandok ng kanyang ulam. Siyempre, para sa kanya yan. Ayan, ang sarap, di ba? Wow! Like and share!